Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat. At dahil ang newsfeed ko ngayon ay punong-puno sa binignit, kaya di ko naiwasan na nagugutom rin at gusto ko rin sana kumain na binignit. Kaso naalala ko wala pala akong gata. At nang tumingin-tingin ako sa pinakasulok-sulokang bahagi ng aking kwarto, may napansin at naalala ko na may apat pala akong kamote na nakatago doon. At dahil wala tayong gata, kaya piprituhin na lang natin ito. Ang ganitong klaseng pagluluto ay napakasimple, kahit bagong silang na sanggol o hindi pa nasisilang na sanggol, kaya niya itong gawin.
Sana all.
At kahit malinis pa sa mukha ko ang kamote na yan, kailangan pa rin nating balatan dahil feeling perfect tayo. At syempre, kailangan din nating hiwain at hindi na required kung anong shape o anong haba ang gusto mo. Ang importante dyan ay nahihiwa yan. At after kong nakat lahat, sinunod ko naman ay isinalang ko na naman ang aking kaldere o kaldero. Basta, hindi ko alam kung anong Tagalog ng kaldero. Basta kalderin o kaldero yan sa amin. Basta manipis na kaldero ay kalderin. Sunod ko naman kinuha ay yung use oil. Bali, itong use oil na ito ay ito yung ginagamit ko dati sa pinipirito kong daing or bulad kung sa aming lingwahe. At dahil kumukulo na yung mantika, kaya inilagay ko na yung kamote. Bali, minikos-mikos ko na lang yan ng konti para mabasa rin yung nasa ibabaw. Uy, sana all, mabasa. Kailangan talaga natin imikos-mikos yan para sabay silang maluto. Para na rin makontento at malapalagay ang loob ko na masure ko na maluto, kaya tinakpan ko na lang muna. At medyo lumambot ng konti ang ating kamote, sunod ko namang nilagay yung asukal dahil may medyo katamisan na ang kamuting ito. Uy, sana all, may katamisan. At para makaiwas na rin sa diabetes, para iwas putol yung tuhod natin, simba ko lang. Tulad na rin ng sinasabi ko, ito is napakasimpleng pagluluto lang. Sadya ko talaga itong binibidyo-video dahil hindi for tutorial, kundi pang content lang. Dahil ubos na ubos na tayo sa pang content natin. Kaya pasensya na at sorry for the inconvenience, peace na tayo. Sadyang kailangan ko lang talaga ng may mai-content at wala na akong naisip na may content kundi ito na lang. Pagpasensya nyo lang ang lolo nyo mga kapilingon. At dahil naluto na ang ating niluluto, kaya pinatay ko na ang apoy at isinalin ko na siya sa sisidlan. At ito na pala ang ating final look. Bale, hindi ito pang karinderya, kundi pang personal ko lang talaga. Dahil sadyang zero tayo sa karunungan at kagalingan, kaya ang importante ay mahalaga, mabubusog yung tiyan na nagugutom natin. Maraming salamat sa inyo mga kapilingon. Hanggang sa muli.